Ayan. Nandito po ako ngayon sa Holy Trinity Church at ito po ay pangalawang balik ko na. Kanina pong 9:30 ay nakapagsimba na ako. Ang problema po, itong aking palaspas ay hindi po na basbasan. At nagbago po pala sila ng schedule. Ang pagbabasbas po pala ngayon ay bago ang misa. Nung isang taon po, nagabasbas sila ng palaspas ay pagkatapos ng misa. Kaya naman ang Ate Babes po ay bumalik ngayon dahil 12:30 po ang susunod na misa. Ang sabi po ngayon 12:30 ay meron daw pagbabasbas. Kakaawa naman po aring aking palaspas kung hindi ko mapapabasbasan. Kaya ako po ay bumalik. Dito po yan sa Holy Trinity. Dito po nagabasbas ng ano oh. Dito po nagabasbas ng
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners Now and at the hour of our death.
Palaspas. Tanong ko po dito.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Rosary pa po.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death.
Tingnan po natin, antayin natin. 12:30 pa po yung misa. Baka maya-maya pa po magabasbas.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Gabasbas po na.